Welcome back sa ating mga balitang basketball. Halos ipamigay na lang ang ticket sa laban ng Sixers versus Orlando Magic. Yes mga idol, ayon sa detalye, itong Sixers ay nagbigay ng one dollar na ticket o kung sa atin yan sa Philippine money ay nasa fifty-one peso mahigit. Ang kanilang ticket mga idol ay nasa one dollar to three dollar, fifty pesos to one hundred fifty pesos plus. Considering na kabilang ang Sixers sa mayroong mga worst record sa N B A ngayon, ang tinitingnan nilang solusyon para kahit papano mayroong manood ng kanilang laban at pumunta sa kanilang arena ay babaan yung presyo up to one dollar. Halos parang ipamigay na lang ano. Parehong out sina Draymond Green and Stephen Curry sa kanilang laban versus Houston Rockets bukas mga idol. Si Stephen Curry wala siyang injury, subalit ang dahilan ng hindi niya paglaro bukas ay injury management. Kung baga maintenance to mga idol. Sa madaling salita, iniingatan ng Golden State Warriors itong si Stephen Curry. Samantalang extended ang pagpapagaling ni Draymond Green sa kanyang calf injury. Maliban sa dalawang yan, si Andrew Wiggins ay questionable. Sa madaling salita, fifty-fifty pa to. fifty percent ang tsansa na siya'y maglalaro, fifty percent din ang tsansa na hindi. Sa kabila, sa Rockets mga idol, si Tari Eason wala. Pumasok kasi siya sa concussion protocol, samantalang si VanVleet ay questionable dahil sa kanyang right knee contusion. Hindi pa ito yung kanilang laban sa quarterfinals para sa N B A Cup mga idol. Bali, back-to-back game po ito. Bibisita ang Rockets sa bahay ng Golden State Warriors at yung sa quarterfinals naman, ang Golden State Warriors ang bibisita sa kanila. Samantala, sa kanilang tambak na pagkatalo versus Miami Heat mga idol, isa lang ang sinabi ni Coach J J Redick na ito'y isang malaking kahihiyan. Malaking kahihiyan sa kanila. Parehong sinisisi ni Coach J J Redick ang kanyang sarili at pati yung mga manlalaro. Ayon sa kanya, I can't physically get as organized. Kung baga bigo siyang mayayos ang kanyang kupunan dahil sobrang kalat nito. Maliban dyan ay mayroon din siyang sinisisi sa mga manlalaro na kinakailangan din naman nila mag-step up. Dapat mayroong pagkakaisa ang mga coaching staff at ang mga manlalaro dahil as of now ay walang espesyal sa kanilang ginagawa. Maliban dyan, binigyang pansin din ni Coach J J Redick ang kanyang napansin sa kanyang mga manlalaro na tila mayroong agwat sa huddle. Napapansin kasi ni Coach J J Redick na tila hindi all-in ang kanyang mga manlalaro. Mayroong iba na parang mayroong awkwardness sa isa't isa, hindi buo yung kanilang relasyon. Kaya para matugunan yan, pinaplano mismo ni Coach J J Redick na i-address yan sa kanyang mga coaching staff at sa buong kupunan. At siya'y mamimili nga rin ng mga manlalaro na kakausapin niya para hindi na ito lumala. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga N B A updates, and as always, thank you for watching.